Hello. Hello, welcome to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy? Pisces? Um, siya nga po pala, um, thank you, thank you sa mga nag-sub-, nag-subscribe at mga magsasubscribe. Thank you, thank you po na marami sa inyong lahat at sa mga patuloy na sumusuporta. Maraming, maraming, maraming salamat. So, titignan po natin kung ano ang nais ipahatid sa inyo na mga mensahe. Um, so, general reading ito, pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba. So, tignan natin kung ano sasabihin sa inyo ni um, Oracle. Okay. Protection. Protection means, um, kailangan mo mag, siguro kailangan mag-cleanse, kailangan mong mag-cleanse ng bahay mo, kailangan mo maglinis. Um, kaya, um, kaya may mga, <coughs> kaya, <coughs> excuse me, um, maglinis ng ano, bahay, ng area mo, um, kailangan mong uh, panatilihing malinis. So, tingnan natin kung anong um, nais ipahatid nito, um, bakit siya um, protection. Protectionan mo ang iyong um, energy, Pisces. So, tingnan natin. Um, tatlo. Reverse. Reverse collaboration.
So, the bottom of the deck is Six of Swords. So, dito, ano no, <clears throat> excuse me, Pisces. So, Pisces. <coughs> Excuse me. So, reverse, reverse, reverse of Three of Pentacles. So, meaning, um, hindi natuloy yung mga, um, hindi natuloy yung mga pinaplano, mga, um, collaboration about, about sa iyong financial, sa iyong kaperahan. Kumbaga, um, siguro, um, um, may nawala. May nawala siguro, uh, may nawala sa inyong, um, isang bagay na na iniwan mo, na iniwan mo na, iiwanan mo na, na kailangan mo nang bitawan. Ito siguro yung ano, sabihin natin, um, transaction na na siguro ah, nagtiwala ka dito, nagtiwala ka sa kanya, nagtiwala ka na baka sakaling magkaroon ng growth itong financial mo. Pero um, hindi natuloy or hindi nag hindi siya nagkaroon ng magandang resulta. Kaya um, iiwanan mo na tong ganitong nangyari sa'yo. Dito sa nawala na nga, may nawala na isang bagay. Kaya um, yung na na-achieve na, na meron ka pang na-achieve na ibang financial na um, na nasa iyo, um, kumbaga um, pinanghawakan mo na to. Hindi mo na siya pinagkakatiwala kahit kanino. Kasi ang gusto mo, um, ikaw na lang ang magmalakad nito. At nagiging hindi ka na nagmamadali para lang um, magkaroon ng ganun, ganung kalaking, um, ganung kalaking, sabihin natin ganung kalaking interest or ganung kalaking tubo or para mapabilis ang proseso para magkaroon ng malaking, sabihin natin malaking, ayun nga, interest or dividend sa iyong um, kaperahan. Kumbaga, um, di ka na nagtitiwala sa iba kasi nga um, siguro nagkaroon ka, uh, naloko ka sa, naloko ka ng ibang tao na pinagkatiwalaan mo na pero may nawala pala sa'yo. Kaya um, pinanghawakan mo na to, ayaw mo nang ipagkatiwala sa iba. Ikaw na lang. Kaya nagiging kalma ka na lang dito. At nagkakaroon ka dito ng um, um, nagkakaroon ka dito ng mga idea kung paano mo pa ma um, kung paano mo to maibabalik yung mga nawala sa'yo. Na, na may mga bagay na nawala sa'yo, kung paano mo siya maibabalik pa, maibabalik kasi nagkakaroon ka dito ng um, um, mga idea para yung maibalik muli yung mga nawala sa'yo. May mga bago kang um, uumpisahan na makakatulong para sa iyong financial. So, tignan pa natin sa isang deck kung ano ang sasabihin sa inyo, mga Pisces.
Ay, ay. Message po, um, Angel Spirit for Pisces. So, Pisces. Excuse. Excuse. So, Pisces, no? Itong mga ano mo, um, um, itong mga siguro itong na medyo, um, medyo nalungkot ka dito sa iyong financial, um, um, magiging ano po yan, um, magiging okay. Mag, um, kasi ano naman na to eh, um, nilet go mo na, kumbaga, um, pinakawalan mo na sa, pinakawalan mo na to sa, sa puso't isipan mo na haya, i, hayaan na at ipa, ipaubaya na lang, ipaubaya na lang kay Lord kasi, um, alam mo sa sarili mo na, kaya, na kayang ibalik yan ni Lord na mas higit pa. So, um, lahat magiging okay yan, um, Pisces, kung mayroon man na nawala sa iyo na isang bagay. At magkakaroon ka dito ng, um, um, panibagong umpisa, no? Siguro ang ilan din sa inyo, no, um, merong offer na um, may mag-offer sa'yo ng pagmamahal. Mahal ka nito ng person na to. At, at kaya niyang um, kaya niyang ibigay yung pagmamahal na karapat-dapat sa'yo kasi mahal na mahal ka nitong person na to. At nagkakaroon kayo dito ng um, yung mga um, siguro yung mga pinapangarap mo, yung mga gusto mong um, ma-achieve ay na-imagine mo na at na-imagine mo na kung paano mo to gagawin kasi may strategy ka na dito eh. Nagkaroon ka na ng creative dito. So, so tignan pa natin kung anong sabihin ni deck, ng isang deck dito. Pets. It's okay to different. You do not need to be like everyone else. You and, and perfect. So, pets. Siguro ang ilan sa inyo, no, mahilig mag-alaga ng mga Siguro ang ilan sa inyo mga pi, ano no, Pisces, mahilig kayo mag-alaga ng mga animals. You love and understand animals. Um, naiintindihan nyo yung kanilang nararamdaman. Kaya, um, Kaya mahal na mahal nyo ang inyong mga ano eh, alaga kasi um, alam nyo kung ano yung nararamdaman ng mga animals or alaga ninyo. Ang ilan sa inyo. No. So, protection. Ito yun kanina. Um, kailangan mong um, kailangan mong proteksyonan kung ano man yung um, yung sarili mo, kung ano man tong um, tatahakan mo sa panibagong um, panibagong gagawin mo para um, maibalik sa'yo kung ano man ang nawala sa'yo. Um, kailangan mo ng um, kailangan mo na ng protection para sa sarili mo. Kumbaga, um, wag ka na siguro ang magtitiwala basta-basta kahit kanino para um, hindi ka na um, maloko uli ng um, ilang tao. No, um, kaya um, kaila- kailangan mo siyang kailangan mo siyang protektahan ang sarili mo. Um, huwag kang mag-alala, ang Pisces, kasi kahit ganito man na nagkaroon ka ng um, may nagkaroon ka ng yung siguro yung naloko ka, um, lahat yan mapapalitan, um, magiging mabuti yan kasi um, kumbaga pinaubaya mo na kay universe eh. Nag-let go ka na dito. Nag-let go ka na dito. Kaya yung mga itong kaya itong mga goals mo, um, magiging successful yan. Uh, huwag kang matakot sumubok sa panibagong um, sa panibagong tatahakin mo para maibalik sa'yo kung ano man ang nawala sa'yo kasi um, um, mapapag, mapagtatagumpayan mo ito kasi um, naging creative ka dito at pinag-isipan mo ng mabuti kung paano mo patatakbuhin uli. At hindi ka na uli magtitiwa, wala, magtitiwala sa um, dati mong sa dati mong siguro may mga sinalihan ka. Kumbaga, um, ikaw na lang ang magpapatakbo nito. So, yan muna sa ngayon, um, Pisces. Um, thank you for watching and God bless.